Ano-ano nga ba yung aasahan natin ng mga mangyayari sa huling 3.5 taon ng tribulation? Ito po yung tinatawag natin na Great Tribulation. Ayon po yan sa Biblia. Sa nakaraang video, tinalakay po natin dito yung mga magaganap sa unang 3.5 taon ng tribulation. So nakita po natin doon na napakatindi ng mga mangyayari pagdating ng panahon na yon. Ngayon naman po, talakayin natin yung matinding mangyayari sa huling 3.5 taon ng tribulation. Ayun nga po, ito yung tinatawag natin na Great Tribulation. Sa Bible, doon po sa vision ni John sa Revelation at sa mga prophecy naman ni Daniel sa Book of Daniel, binigyan din po doon yung panahon ng matinding kapighatian. Ang Great Tribulation, ito po ay tumutukoy sa panahon ng matinding kaguluhan, pagsubok, at kapighatian sa mundo bago dumating sa pangalawang pagkakataon yung ating Panginoong Kristo dito sa lupa mula doon sa langit. Kung titingnan po natin, ayon sa prophecy kasi, yung tribulation, ito po ay hinahati sa dalawang bahagi. Yung unang 3 taon at kalahati. At meron din po tayo na huling taon at kalahati. So pag pinagsama po natin yan, 7 years lahat-lahat. Ngayon, yung huling 3 taon at kalahati ay tinatawag na Great Tribulation, na kung saan lalong titindi ang kapighatian na gagawin ni Satanas sa pamamagitan ng Antikristo. Ngayon, talakayin naman po natin ano-ano nga ba yung mga mangyayari sa Great Tribulation o sa huling 3.5 taon ng tribulation. So simulan po natin sa matinding kapighatian na sinasabi ng ating Panginoong Kristo. Basahin natin yung Matthew chapter 24 verse 21. Sapagkat sa mga araw na iyon, ang mga tao ay magdaranas ng matinding kapighatiang hindi pa nararanasan mula ng likhain ng sanlibutan hanggang sa ngayon, at hindi na mararanasan pa kahit kailan. So pag nagsimula na po yung Great Tribulation, yung Antichrist, magsisimula na po dito yung pagsisira niya sa kasunduan ng kapayapaan doon sa Israel. Kung babalikan po natin sa unang parte ng tribulation, gumawa siya ng kasunduan. Gumawa po siya ng kapayapaan. At syempre, maraming mga tao nagustuhan yon. Pero sa kalagitnaan ng tribulation, babawiin niya po yon, sisirain niya po lahat ng yon. At lalabas na yung tunay niyang kulay. At kapag nangyari po nun, magkakaroon na po ng kasuklam-suklam na kalapastanganan. So lalapastanganin na po ng Antikristo yung ating Diyos at lahat ng kinikilalang Diyos ng mga tao sa buong mundo. So yung Antikristo, magtatayo po siya ng imahen dun sa Third Temple. At yung mga tao, hihikayatin niya na sumamba sa kanya at palalayuin sa kanilang mga kinikilalang Diyos. Ngayon, dahil lalabas na nga yung tunay na kulay ng Antikristo, mas lalo pong titindi yung pag-uusig sa mga Hudyo at sa mga mananampalataya. So sa unang parte ng tribulation, nakita natin meron ng pag-uusig, pero mga kapatid, sa huling parte ng tribulation, mas matindi yung pag-uusig na gagawin sa mga mananampalataya. So kumbaga, mas magiging doble o triple pa yung hirap na pagdadaanan ng mga mananampalataya na nagstay sa ating Panginoong Kristo. Mamamatay po sila sa kamay ng Antikristo at hindi lang po yon, pahihirapan din po sila. So sa panahon din po na yon, ilalagay na po yung tinatawag ng Mark of the Beast. Isa po sa pinakamahalagang kaganapan sa huling parte ng tribulation ay yung sapilitang pagtanggap ng Mark of the Beast. So kailangan po ito para yung mga tao sila ay makabenta at makabili. Ito nga yung sinasabi sa Revelation chapter 13 verse 16 to 17.
Sapilitang pinatatakan ng ikalawang halimaw ang lahat ng tao sa kanilang kanang kamay o sa noo, maging sila'y dakila o hamak, mayaman o mahirap, alipin o malaya. At walang maaaring magtinda o bumili malibang sila'y may tatak ng pangalan ng halimaw o bilang ng katumbas ng pangalan niyon. So yung Mark of the Beast, ito po ay simbolo ng pagsamba sa Antikristo at pagtanggi sa tunay na Diyos. So kailangan ito ng mga tao para sila ay makabenta at makabili. At syempre, kapag meron kang tatak ng halimaw o Mark of the Beast, nagpapakita yon na ikaw ay nasa Antikristo na. So wala na yung kaligtasan sa'yo kapag meron ka ng Mark of the Beast pagdating ng tribulation. Ngayon, kung wala ka naman tatak ng halimaw, ito po yung pinakamatindi na mararanasan ng mga tao. So kung wala kang tatak ng halimaw, ibig sabihin nun, hindi ka susunod sa Antikristo. Ikaw ay tunay na mananampalataya pa rin ng ating Panginoong Kristo. Mananatili ka sa Kanya sa panahon ng Great Tribulation. Basahin natin yung Revelation chapter 13 verse 7. Pinahintulutan din siyang digmain at lupigin ang mga hinirang ng Diyos at binigyan siya ng karapatang mamahala sa bawat lahi, lipi, wika at bansa. Pagdating po ng Great Tribulation, dito na po ibubuhos yung pitong huling salot o yung tinatawag natin na 7 bowls. Ito po yung pinakamatinding judgment na mararanasan ng mga tao sa mundo na ito dahil dito na mararanasan yung puot ng Diyos. So ano nga po ba yung magaganap kapag binuhos na yung pitong mangkok? So sa unang pagbuhos, magkakaroon po ng malulubhang sugat sa mga sumasamba sa halimaw. Basahin natin yung Revelation chapter 16 verse 2. Kaya umalis ang unang anghel at ibinuhos sa lupa ang laman ng dala niyang mangkok, at nagkaroon ng mahahapdi at nakakapandiring pigsa ang mga taong may tatak ng halimaw at sumamba sa larawan nito. So sino po yung mga tatamaan? Malinaw ang sabi po doon, yung tumanggap ng Mark of the Beast o ng 666. So sila po yung makakaranas ng nakakapandiring sugat na ito sa kanilang mga katawan. So magkakaroon po sila ng sakit at yun nga po mga bukol at ito po ay walang lunas. So ibig sabihin ito ay mananatili sa kanila ng pangmatagalan hanggang sila ay mamatay. Yung pangalawa naman, yung dagat po ay magiging dugo. Basahin natin yung Revelation chapter 16 verse 3. Ibinuhos ng ikalawang anghel ang laman ng kanyang mangkok sa dagat. Ang tubig nito ay naging parang dugo ng patay na tao at namatay ang lahat ng nilikhang may buhay na nasa dagat. So lahat po ng may buhay doon sa dagat, kasama na nga po yung mga isda at iba't ibang klaseng hayop na naandun, mamamatay po yon. So ano po yung magiging epekto nito? So wala na pong makukuha ng pagkain mula sa dagat. Magkakaroon po ng ecological collapse. Ibig sabihin dahil magiging dugo na yung dagat, magiging walang kwenta na po ito. Wala na po mapagkukuhanan dito, hindi na rin po ito magagamit. Pangatlo, yung mga ilog at bukal, ito ay magiging dugo na rin. Basahin natin yung Revelation chapter 16 verse 4. Ibinuhos naman ng ikatlong anghel ang laman ng kanyang mangkok sa mga ilog at mga bukal at naging dugo rin ang mga ito.
So kung kanina nakita natin yung dagat naging dugo, dito naman yung mga ilog at bukal. So alam naman po natin na yung iniinom ng mga tao nanggagaling po ito doon sa mga bukal at sa mga malilinis na tubig. Pero pagdating ng panahon na yon, lahat ng tubig sa mundo na ito hindi na po maiinom kasi nga magiging dugo na. So ang mangyayari, marami mga tao ang mauuhaw kasi nga mawawalan na po ng tubig na pang-inom. Pang-apat po yung matinding init mula doon sa araw. Ito po yung sinasabi sa Revelation chapter 16 verse 8. At ibinuhos din ng ikaapat na anghel ang laman ng dala niyang mangkok sa araw, at ito'y binigyan ng kapangyarihang pasuin ng mga tao sa tindi ng init nito. So ang sabi po dito, yung araw napakatindi ng init na ilalabas po nito. So ito po ay parang apoy na direktang susunog sa mga tao. So ito po yung sinasabi ko sa inyo na parang impyerno dito sa lupa. Kasi mararanasan yung napakatinding init. At hindi lang po yun, napakatinding uhaw. Kasi nga wala ng tubig. So ano pa yung mararanasan mo no? Sobrang matinding kapighatian. Pero nasa mundo ka pa rin, wala ka pa sa impyerno. Ikalima po, magkakaroon ng kadiliman sa kaharian ng halimaw. Basahin natin yung Revelation chapter 16 verse 10. Ibinuhos naman ng ikalimang anghel ang laman ng hawak niyang mangkok sa trono ng halimaw at nagdilim ang kaharian nito. Napakagatdila sa kirot ang mga tao. Makikita po natin dito, magkakaroon na naman ng kadiliman. So sa unang parte ng tribulation, may kadiliman na. Dito pa rin po sa Great Tribulation, meron na namang kadiliman. Yun po ay sa kaharian ng Antikristo. So sinasabi ng ilan, pwedeng ito ay literal o espiritual. So sabi nga po nila dito, makakaranas sila ng matinding sakit o kirot to the point na mapapakagatdila na po sila sa sobrang sakit. So hindi po natin alam kung paano mangyayari yon. Pero ang sabi dito, matindi po yung pagdadaanan nila. Pero hindi pa rin po sila magsisisi sa ating Diyos kahit nararanasan nila yon. Yung ika-anim naman, yung pagtitipon sa digmaan ng Armageddon. Basahin natin yung Revelation chapter 16 verse 12. At ibinuhos ng ika-anim na anghel ang laman ng dala niyang mangkok sa malaking ilog Euphrates. Natuyo ang ilog upang magkaroon ng landas para sa mga haring mula sa silangan. So ang mangyayari po dito, magtitipon-tipon yung mga hukbo mula sa iba't ibang parte ng mundo para po sa huling labanan na tinatawag na Armageddon. So meron pong mga lalabas na mga masasamang espiritu mula sa dragon, halimaw at sa huwad na propeta. So sila po ay magsasama-sama upang lumaban sa Diyos. So yun po ay paghahanda para sa labanan sa Armageddon. At yung panghuli po, yung matinding lindol at pagbuhos mula sa langit. Basahin natin yung Revelation chapter 16 verse 8. Kumidlat, kumulog at lumindol ng napakalakas. Ito ang pinakamalakas na lindol mula pa ng likhain ng tao dito sa lupa. So ito na po yung pinakamalakas na lindol na mararanasan ng mga tao sa kasaysayan ng ating mundo. Hindi po natin alam kung gaano kalakas ito. Pero ang sabi, hindi pa po ito nararanasan sa kasaysayan. So ibig sabihin, napakalakas po nito. At sabi sa buong mundo, hindi lamang sa isang lugar. Malakas pa po ito sa the big one na inaasahan natin. So dahil po sa lakas ng lindol na yon, magkakaroon po ng mga hati sa daan. Kasama na po dyan yung Jerusalem. At hindi lang po yun, ang pinakamatindi po dito, Uulan ng matindi at yung ulan po na yon, malalaking tipak ng yelo. Yung bigat po ng yelo na babagsak mula sa langit, ito po ay aabot ng 50 to 60 kilograms. So ganun pong kabigat yon. Kapag nabagsakan ka nito, sigurado na hindi ka mabubuhay. So kapag handa na po yung labanan sa Battle of Armageddon, ang mangyayari po kasi nito, bababa yung ating Panginoong Kristo. Ito na nga po yung second coming. So bababa yung ating Panginoong Kristo kasama yung kanyang mga hukbo upang lumaban doon sa Battle of Armageddon. So yung ating Panginoong Kristo sa second coming, babalik siya para wasakin yung kasamaan. At yun nga po sa pangunguna ng Antikristo. So mangyayari po noon, syempre alam naman natin, kahit hindi pa po nagsisimula yung laban, alam natin na tayong mga nakikristo, panalo na po tayo, tagumpay na po tayo, at matatalo na po yung Antikristo kasama na nga yung false prophet. So sila po ay mawawala na sa eksena sa mundo na ito. Kasi nga, dyan na rin magsisimula yung tinatawag natin na Millennial Reign of Jesus Christ kapag natapos na yung Battle of Armageddon. So pag nagsimula na yung Millennial Reign of Jesus Christ, igagapos po si Satan sa loob din ng 1,000 taon. Matatapos na po yung digmaan at itatali na po si Satan at dadalhin doon sa bottomless pit para hindi na po siya makapanlinlang sa loob ng 1,000 taon. So yan po yung mga mangyayari sa Great Tribulation base sa nakita ni John sa kanyang vision. Ganon din po sa mga prophecy ni Daniel at ng ating Panginoong Jesucristo. Marami pang mga magaganap na siguradong di magugustuhan ng mga tao pagdating ng Great Tribulation. So hindi mo dapat maranasan yung tribulation kasi ang ibig sabihin lang yan, kapag naranasan mo yung tribulation, maiiwan ka sa rapture. At kapag naiwan ka sa rapture, ang ibig sabihin nun, hindi ka ligtas. Kaya mga kapatid, manampalataya na kayo sa ating Panginoong Jesucristo. Dahil unting panahon na lang talaga, maaaring araw, buwan o taon na lang ang bibilangin, magsisimula na yung tribulation. Buhay na po yung Antikristo at marami na pong mga propesiya na nakikita natin nangyayari na sa panahon natin ngayon. Patunay po yan na tayo ay nasa mga huling araw na at lalabas na yung Antikristo. Magsisimula na po yung tribulation. So patuloy lang po natin ihanda yung ating mga sarili. Kasi pag sinabi natin malapit na magsimula yung tribulation, ibig sabihin lang din po niyan, malapit na rin bumalik yung ating Panginoong Kristo para kunin tayo at iligtas doon sa tribulation.